So mga kapobre, ah, nandun sila ngayon.
Baka man niya.
Ah, nag-aano sila. Nag Ayan, shout out po sa mga manyakis. Ito, manyakis po. So naglalagay po sila ng ano, ng pader.
Sige, Peng. Di ba? Doon ba? Dito ba?
Doon, pwede doon?
Maraming tao doon eh.
Maraming tao. Saan walang tao?
Ito maganda, makakanikot kayo.
Saan?
Dito.
Pwede lakarin to?
Hmm.
Ay, sige dito na lang.
Para malawak yung ano niya.
Ayan, dito. Uy, balikan mo kami ah. Mamaya na yung bayad.
Ay, may vlog ko yun. Mga yun.
I-vlog mo sila.
Ha?
Ay, sapa pala yan.
So mga kapobre, ah, nandito kami ngayon sa ano, sa
Ba't papunta ka dyan?
kasama namin sila. Ayan siya. Kuya, thank you po. Ingat. Oo, mga... Uy, kuya, wag mong gawin. Baka maiyot kami dito. Ano? Mga four thirty. So mga kapobre, ano, um, nandito kami ngayon <laughs> kasi um, magbablog kami. At syempre, pakita namin yung mga nag, mga masisipag na mga nag-ayos po dito ng ano, ng, ano ba tong tawag na to? Ano ba tong ginagawa nyo, kuya?
Ano? Bahay na lang kami.
<laughs>
Kalsada po. Kalsada ba to?
Kalsada to?
D P W H to.
Ayan, so T P W H daw. Shout out po sa mga masisipag na mga, um, lalo na to naka-green na to, oh.
Shout out!
Ano to, manyakis po.
Tayo! Tayo!
Ayan po, yung nakaitim.
<laughs> Manyakis po itong naka-red, ay naka-green.
Tama dyan, joke lang yun ha.
Uy, kuya, joke lang din yun. So, ayun.
Vlogger kayo?
Oo.
Wala kayong sticker?
Meron. Wait lang.
Ng tubig?
Ayun sa mga kapobre, sila po yung nag, uh, gagawa dito ngayon ng ano, ng tawag doon, kanal ba to? Kanal ba?
D K. Harang.
Oo, ng harang para po uh, sakaling lumaki yung tubig, hindi po uh, bahain yung mga bahay doon. So ma'am, ngayon mga kapobre, um, patapos na rin sila. Actually, marami pang gagawin sila, no? Kasi yung isa po doon, yung kabila doon,
Sana tumaas sa sahod namin.
ayan, sana daw tumaas yung sahod nila. Ayan, sa sisipag po nila, ah, siguro,
Ano na yan yan? Kita ni Kapten.
oo, next po pagpunta namin dito, mag-merienda rin dadalhin namin, no? Shout out, dali, makikita ka sa vlog.
Sana all!
<clears throat> Ayan. So, ano din tawag doon? Taga saan kayo?
Dito lang.
Valenzuela lang din. So, kumusta naman yung pagtatrabaho dito sa isla? Masaya? Okay. So, masaya daw siya.
Oh, pala mag-English.
Ngayon, um, sayang no, wala kasi, wala tayong bilihan ng merienda, sayang.
Ayan yung busing namin, oh.
Ito yung bossing daw nila, oh.
Oh, ito. Taga munisipyo yan.
Gwapo. Mm.
Taga munisipyo.
Gwapo yung bossing nila.
Di ba?
Wala.
Kababayan, kababayan natin yan.
Waray ka ba?
Bisayang dako rin yan.
Bisaya? Dako ba?
Dako.
Oo daw. <laughs> So yun, hi! Shout out. Kuya, shout out to the list.
Oh, son.
Ah, sino yung gusto mong bago? Ah, sino yung gusto mong ano? Ah, gusto mong batiin?
Son. Shout out daw. Batiin mo yung si ano.
Ito pong naka-red na to, ano to?
Oh, yan.
Ah, palaiyot po. <laughs> Charis.
Ayun, oo. Palayot yan.
Oo.
<laughs>
Ayun mga kapobre. Mahilig po.
Mahilig yan, mahilig.
Mahilig daw po yan. Kaya nga hindi kami magpapagabi dito. Baka mamaya, ano, iyutin kami.
Iyutin. Palayot.
Oo, Jason Palaiyot daw po yung naka, ano, naka-red. Ayun, oh. <laughs> So yun mga kapobre, alam nyo po ba na dito po sa pinuntahan namin, um, may bahay din to. So dito rin po sila nakatira. Ayan, ngayon, uh, pupuntahan natin, tapos tatanungin natin sila ate kung ano yung, um, kung bakit dito sila nakatira or dito ba sila nagtatrabaho. Kasi mga kapobre, may aso sila ngayon dito. Ayan.